Natanong ka na ba kung ano ang relihiyon mo? Alam mo ba kung ano talaga ang ibig sabihin ng relihiyon? Pag-aralan natin. Makinig at mamulat sa makabuluhang aral. Sa etymology ng salitang relihiyon, ito ay nangangahulugan na to bind o pagtali. Pero ano nga ba ang tumatali sa isang tao? Hindi nga ba ang tumatali sa tao na nagsisilbing gabay niya sa buhay ay ang kanyang mga paniniwala? Halimbawa, kung ikaw ay naniniwala na bawal kumain ng baboy, itong paniniwala mo na ito ay magsisilbing gabay mo para panindigan at huwag kang kumain ng baboy. Ngayon, ang Katoliko, Sabadista, Born Again, Jehovah's Witness, Iglesia ni Cristo, M C G I at iba pa. Ito sila ay katawagan lamang ng mga religious organization na nagtuturo sa iyo ng mga paniniwala mo na magtatali sa iyo. Kaya, pag tinanong ka kung ano ang relihiyon mo at sumagot ka na ikaw ay Katoliko, ito ay nangangahulugan na ang tumatali sa iyo para gabayan ka sa pamumuhay mo sa mundo ay ang paniniwalang pangkatoliko. Ganon din kapag sumagot ka na ikaw ay Iglesia ni Cristo, ito ay nangangahulugan na ang aral ng Iglesia ni Cristo ang tumatali sa iyo.